Thirdies, hindi na bago yung pag-usapan natin sa ating channel, yung mga kwento ng kanibalismo. Kadalasan, sa mga kwento na may ganyang tema, merong puwersa. For example, puwersahang pinatay, puwersahang kinain, maaaring iginapos siya, chinap-chap, o yun bang labag sa loob ng biktima. Victimize ka. Ang tatalakayin po natin ngayong gabi, eh, kakaiba. Kabaligtaran kapag kanibalismo ang usapan. Dahil ngayong gabi, yung kakainin, eh magbibigay ng kanyang consent. Papayag ka bang makanibalize kung meron kang parang talent fee o kabayaran? Desire will in due time externalize itself as concrete fact, sabi ni Thomas Troward. Sa Rotenburg, Germany, March 2001. Isa itong lugar na sagana sa mayamang kasaysayan at tinugurian ito bilang fairy tale town. Kung makikita nyo kasi napakaganda nito at well-preserved yung mga medieval architecture nito. Tingnan, ang ganda, di ba? So sino yung mag-aakala na meron palang isang tao na magnanasang gawing katotohanan yung paborito niyang fairy tale o fantasy? Siguro iniisip nyo, ano nga bang problema kung gusto makahanap ng isang tao ng happily ever after niya, di ba? Sino bang hindi mangangarap na sumaya? I think lahat naman tayo may kanya-kanya natin mga fantasy, di ba? Pero hindi. Dahil hindi happily ever after ang pangarap nitong pag-uusapan natin. Hindi rin yung para bang titira ka sa isang kastilyo at maging poging prinsipe na para bang isa kang Disney prince or princess. Ang nais po nitong taong ito ay gayahin yung mangkukulam sa Hansel and Gretel. Yung pangarap niya, kumain ng kapwa niya tao. Ang weird, di ba? So sino ba tong tinagurian na The Rotenburg Cannibal? At bakit kaya sinasabing consensual etong krimen na ginawa niya? Siguro natapatanong kayo, ano? Krimen? Tapos consensual?
Paano? At saka bakit, di ba? Uy, Thirdies ha, sana ma-enjoy nyo pa yung kinakain nyo ngayong gabi at huwag kayong kukurap at makinig kayo ng mabuti dahil sa kwentong ito, eh sabay-sabay nating hihimay-himayin at ngunguya-nguyain itong kwentong gumulantang hindi lang sa Germany kung hindi sa buong mundo. Ready na ba ang masarap ninyong karneng niluto para sa episode na ito? Ang pag-uusapan natin ay Cannibalism with Consent, The Armin Meiwes True Crime Story.
When the body is to be eaten, it has to be dead, that's clear. It tastes like pork, a bit more harsh, substantial. And we talked about exactly what would happen.
Magdi-disclaimer lang ako na nakakawindang, nakakakilabot, at nakakabahala po itong pag-uusapan natin. Kaya bago ko simulan yung kwento, magpapaalala lang ako, magti-trigger warning lang tayo ha. Kanibalismo ang usapan. Sino si Armin Meiwes, ang cannibal sa ating kwento? Pinanganak siya noong December 1961 sa Essen, Germany at pangatlo siya sa magkakapatid. Napahiwalay si Armin sa mga kapatid niya matapos mag-divorce ang kanyang mga magulang nung siya ay 12 years old lamang. Napakabata. Naiwan po si Armin sa pangangalaga ng kanyang nanay na si Waltraud Meiwes. Madalas sa mga ganitong klase ng kwento, ang laki ng effect ng isang magulang. Specifically, no, yung nanay. Naalala niyo si Ed Gein, ganito rin siya. Sila ay lumipat sa isang 44-bedroom estate na pag-aari ng pamilya sa Rotenburg, Germany. Ayon sa mga psychologists, si Waltraud daw yung klase ng nanay na, alam mo yung very commanding, mapag-utos, mapagkontrolado. Yung gamit nilang term dito is domineering, dinodomina yung kanyang anak. Dahil na rin daw sa mga, sabi nila, yung mga failed relationships, ganun yan eh, di ba pag nasaktan ka na, parang gusto mo may control ka na. Diba? Nagkaroon siya ng misandrist views. O yung bang matinding galit sa mga lalaki at dahil dito ay pinalaki niya si Armin na sobrang nakadepende sa kanya. Nakalakihan din ni Armin na yung parang palagi siyang pinapahiya nung nanay niya sa harap ng mga kaibigan niya sa pamamagitan ng mga pagkukwento ng mga sikreto nito. So imagine mo kung ano yung epekto sa'yo no na bilang bata, no? Maging nung magbinata si Armin ay hindi raw siya tuluyang binibitawan ng kanyang ina. Sa kwento ng mga past girlfriends niya ni Armin, ultimo sa mga date, mga work trips, kasama palagi yung nanay niya. Ganon. Isang bagay na sa pananaw ng binata ay normal.
base sa kinalakihan niya. Mula 1981 hanggang 1993, napakatagal po, di ba? Nagsilbi bilang contractual soldier ng German Army itong si Armin. At dahil malapit lang naman sa bahay nila yung station kung saan po siya naka-assign, eh patuloy pa rin siyang naninirahan sa bahay nila sa Rotenburg kasama yung nanay niya. Mabait naman daw siya, profesional, at matulungin. Ganyan yung pagkilala ng mga nakatrabaho ni Armin sa kanya. Pagdating nung 1984, siya ay na-engage po sa isang babae, pero ha, itinigil niya ang relasyon niya dito kasi pagdating nung 1985, may napansin siya. Hala, parang kamukha at kaugali itong girlfriend ko nung nanay ko. Na-realize niya yun. Siyempre, maaano ka na nun. Ma-imagine mo na yung nanay mo sa girlfriend mo, di ba? Nagkaroon pa siya ng mga karelasyon pero natapos din agad yung mga ito pagkatapos siyang umamin na siya ay isang bisexual. At that time, medyo hindi pa accepted to. Eh. Ngayon, okay na to sa maraming mga tao. Hindi na siya issue pag nalaman. So matapos ma-discharge sa military, nakahanap po siya ng trabaho bilang isang IT specialist. Ayon sa mga naging kapitbahay niya, eh magalang naman daw siya. Presentable, mahilig tumulong sa community. Kumbaga nakuha niya yung trust ng community nila para mag-babysit. Nako, babysit na naman. Parang si Edgin, di ba? Or nagtuturo din daw siya sa mga teenagers na maging Santa Claus tuwing Pasko. The perfect neighbor, di ba? Kaya naman isipin nyo ha, gaano kaya sila nagulat nung malaman nila yung balita na yung taong pinagkakatiwalaan pala nila, eh, hindi lamang pumapatay, kung hindi kumakain din pala ng kapwa-tao. Biktima. Pag-uusapan na natin ha, namatay po itong ina ni Armin Meiwes noong 1999. So dito na lumabas yung obsession ni Armin sa mga serial killers at cannibalism. Kasi parang, imagine mo parang wala na nagko-control sa'yo. So mas malaya ka na. I think ganun yung nangyari sa kanya. Sabi niya, bata pa lang daw siya, lagi nang napapasagi sa isip niya. Hala, ano kaya yung feeling pag kinain ko yung mga classmates ko? Ang weird isipin, di ba? Sa imagination lang naman niya to. Nabuo din niya si Frankie, na para bang isang kapatid niyang lalaking nakakakwentuhan niya ng mga cannibalistic thoughts niya. Parang imaginary friend or imaginary family. Pero dahil nga wala nang pipigil sa kanya, pagpanaw ng kanyang ina, naging malaya na siyang sundan yung mga kagustuhan niya. Sa loob ng isang buong taon po, wala siyang ibang naging interes kundi yung magbasa lang ng magbasa ng mga tungkol sa mga serial killers, yung mga biographies nila. At ayon sa kanya, Yung mga urges niya ay lalong lumala nung makahanap siya ng mga taong kapareho niyang interest online. Medyo makabagong mundo na to. Pero imaginein mo, ilang beses ka na nabanggit si Ed Gein, and I'm sure isa sa mga nabasa niya si Ed Gein kung mahilig siya sa mga serial killers. Ganyan-ganyan din yung kwento eh. Noong early 2000s, kung hindi po kayo pamilyar, uso yung mga forum. Ayan, yung mga chat room, ganon. Kung saan nakakapag-explore po yung mga tao ng mga bagay-bagay at nakakakuha ng mga kaparehas nila ng interest on. I think ngayon pa rin naman, no? Pero dati kasi, parang medyo underground pa eh. Parang ganon. Sabi nga, no, the internet of the early 2000s allowed people to explore the depths of human curiosity and the taboo, yung mga pinagbabawal. Marami yan. At dahil na rin maalam nga sa computer itong si Armin Meiwes, IT siya, di ba? Pati sa internet, alam niya rin, na-discover niya yung Cannibal Cafe na tinatawag. Ayan na, patay na tayo. Isang internet platform kung saan malayang ang weird nito, pasensya na kayo, pero malayang nakakapag-usap yung mga miyembro tungkol sa mga fantasies nila sa kanibal. Imagine mo kung sa Facebook may nag-uusap ng ganyan. Maano agad yan ngayon, di ba? Pag-uusapan agad, huhulihin agad. Pero dati medyo malaya pa. Medyo maluwag pa. Dito, nagpo-post si Armin gamit yung username niya na Anthrophagus. Meron siyang isang advertisement. Sabi niya, naghahanap daw siya ng isang tao na willing magpapatay at magpakain. Sinong papayag, di ba? Eh, isipin mo, ba't papayag? Ba't papayag mamatay? Yung hanap niya ito, a young, well-built man willing to be slow. So parang bata, maganda yung pangangatawan, parang ganun yung hinahanap niya na payag mapatay. Siguro, karamihan po sa atin, tatawanan lang. At sabihin, parang memes lang ganun or joke-joke lang yan. O hindi naman kaya, hindi na natin papansinin yung mga ganitong klase ng posts. Sinong nasa tamang katinuan, di ba, na magvo-volunteer, na maging biktima ng And the worst thing is, kainin ka pa. March 6, 2001. Nakachat na po ni Armin ang user na si Ktor or Kator99. Matapos nitong sumagot dun sa ad niya or post niya, sabi ni Ktor99, I want my bitten off then gusto kong kagatin mo yung ano ko, tapos patayin mo ko. Weird. Ang user na ito ay ang Siemens engineer na si Bernd Jürgen Brandes. Sana tama po yung pagkakasabi ko. Isa siyang lalaki na ang pantasya ay mapatay. May ganun pala, no? May ganun pala. Tinanggap po niya yung proposal ni Armin at ito yung napagkasunduan nila. Pagkasunduan talaga. Sabi, pagkatapos mong mamatay, kukunin kita tapos ika-carve kita. Pwera na lang dun sa pares ng tuhod mo at yung skin, cartilage at tendons. Doon, wala nang masyadong matitira pa. Tutuyo ko ito at igagrind ko to pagkatapos, hindi pa ikaw yung last. Meron na akong isang nakikitang bata sa kalye. So ayun na, nakapag-transact na sila.
Gagawin na nila ang krimen. Considered ba siyang krimen no pag may consent? Eh, hindi ko alam yung technicalities nito. Pagdating ng March 9, so nag-day off na po itong lalaki sa trabaho, binenta niya na rin lahat ng ari-arian niya. Ibig sabihin, seryoso siya. Gusto niya na talagang mangyari sa kanya. Kasama daw ang isang sports car at binura na lahat ng laman ng kanyang hard drive. Planadong-planado po talaga siya. Kinabukasan, nakipagkita na siya kay Armin. Dumaan sila sa isang pharmacy para bumili ng painkillers. Grabe, bago pumunta doon sa bahay ni Armin. Matapos may maganap na sexual sa kanilang dalawa, alam naman natin yung sexuality nila, may pagkakataon daw na ginustong mag-back out nung lalaki sa kanilang napagkasunduan, pero kusa pa rin itong lumunok ng 20 sleeping pills, 20 cough syrup at isang bote ng alak para ipagpatuloy yung kanilang pinag-usapan. Grabe. Sinigurado naman ni Armin na nakarecord sa videotape yung mga pangyayari. Kasama na yung pagsabi ng lalaki ng "now do it." Yun yung importante kasi yun yung consent. Usually ganun eh, pag hihingi tayo ng consent, kailangan naka-video or parang may proof. Dito na sinimulan ang kasunduan nila sa pamamagitan ng pagkagat muna sa ito. Ngunit dahil hindi niya ito maputol, ang weird, pasensya na po, gamit yung sarili niyang ipin, eh ginamitan niya ng kutsilyo. Aray ko, ang sakit. Kahit na sabihin mong may painkillers, di ba? Sinubukan din niyang ipakain ito dun sa lalaki, yung sarili, bago niya sinimulang lutuin. Nakakaloka, nakikita mong niluluto yung kasama daw yung paminta, nilalagyan niyang ganyan, asin, bawa. I'm sure ha, weird man sabihin, pero feeling ko mabango siya. Kasi niluluto eh. Anyway, hindi raw sinasadya, eh nasunog yung ari nung lalaki habang niluluto. So pinakain na lang din daw sa aso. Grabe no? Alam ko marami na rin akong naikwentong mga ganito na ka-graphic na krimen sa inyo, pero di pa rin talaga maiwasan na ibang naghahalo-halo sa imagination ko yung mga ganitong pangyayari. Dahil sa malubhang pagdurugo, so in and out daw po yung consciousness nitong lalaki. Wala, himatayin, bubuhay. Pero tuluyan na raw itong nawala ng buhay matapos siyang ni Armin sa lalamunan. Ito pa yung sinabi niya, "I decorated the table with nice candles." Na para bang isang date, sabi ni Meiwes dun sa kanyang first meal. "I took out my best dinner service and fried a piece of rump steak, a piece from his back na tinatawag daw niyang princess potatoes at mga sprouts. Tapos daw, prepare na yung meal at kinain na parang nagpa 5-star na steak lang, ganon. Kagaya ng pinangako niya dito sa lalaki, inilibing niya naman daw, no, in-honor niya na ilibing ito sa garden, yung bungo at mga parting hindi na pwedeng makain.
Pero yung iba daw, talagang prepare niya for 20 months. Hindi ko alam kung nagtatagal ba ng ganun katagal yung karne sa ref. Kaya ba? Hindi ko sure eh. So can you imagine, ano kayang iniisip niya sa loob ng 20 buwan na araw-araw niyang yung katawan nung ay, hindi ko rin alam kung ano yung feeling. Curious ako eh. Ano yung feeling ng kumakain tao? The arrest. December 10, 2002, naaresto si Armin matapos siyang isumbong sa pulis ng isang Australian student na nakilala niya online dahil sa patuloy niyang paghahanap ng susunod na bibiktimahin. Nang pasukin ng mga pulis yung bahay niya, nakita ng mga to yung karne doon sa freezer. Noong una dinideny pa niya, sabi niya, ay hindi po yan yun. Ibang karne po yan. Sa baboy po yan, baboy ramo. Pero dahil nga meron siya mga videotapes, di ba? Fantasy niya yun eh. Vinideo niya. Nalaman naman ng mga pulis ang katotohanan. I mean, hindi mo naman na may pagkakailayan eh. So pag-uusapan natin ngayon yung obsession. Sa mga sessions kasama ng pulis at psychiatrists, nalaman na yung obsession niya nagsimula noong kabataan niya. Mula 6 years old tuwing bakasyon, tinuturuan daw siyang magkatay ng baka, manok, baboy at kung ano-ano pa ng kanyang mga kapitbahay. So parang naging interesante rin sa kanya yung mga fairy tales. Ayon sa kanya, nagsimula magkaroon ng kagustuhan kumain ng kapwa niya, tao. Kung aware po kayo dun sa mga Grimm's version ng mga fairy tales, yung mga alam kasi natin mga Little Mermaid, ganyan, hindi po yun yung original version nila. So parang ganun. Yung original version po, mas malala, mas madilim. So parang ganun yung kwento niya. And since German siya, ito yung version na pamilyar sa kanya. At dun na nga, sa Hansel and Gretel, ginustong kainin ng matandang mangkukulam yung magkapatid, diba? Bagay na talagang hindi na mawala doon sa murang isip ni Armin Meiwes hanggang sa kanyang pagtanda. So bago pa niya makilala si Brad, marami na rin pala siyang nakamit nung una na interesado sa proposal. Ang weird, no? Na meron mga taong ganon na gusto magpakain. Eh, hindi yung sexual ha, pero literal. Pero itong mga tao raw to nagba-back out. Pumapayag naman siya. I think nire-respect niya naman yung consent nila. So matapos naman mapatay itong lalaki, patuloy pa rin siya naghahanap ng mga bagong biktima rin. Nalaman ng mga kapulisan yan. Sabi ni Armin sa isang interview noong 2016, bago-bago pa, di ba? Yung unang kagat daw, ang weird. Ginunguya niya. Hindi ko ma-describe yung feeling. 40 years ko nang hinahanap-hanap tong feeling na to eh. Minsan napapanaginipan ko pa nga. Ngayon, na nakukuha ko na yung feeling na to, parang mas nakakaramdam ako ng koneksyon doon sa tao dahil sa karne niya. Parang karne raw ng Baboy yung karne ng tao, pero mas matapang. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin niya sa mas matapang. Mas makapal ba? Mas malasa? Weird. Ito na yung trial niya. So matapos niyang mahuli, sinubukan idahilan ni Armin yung insanity. Ayan na, alam na natin yan habang nasa korte. Na-diagnose din siya na may schizoid personality disorder. Pero nakapagdesisyonan ng korte na siya ay fit to stand trial. Nagsimula ang court proceedings noong December 3, 2003 at noong January 30, 2004, na-convict na po siya sa kasong manslaughter. Binigyan siya ng parusang pagkakakulong sa loob ng 8 taon at 6 na buwan. Ayon sa kwento, mula nito, naging vegetarian na raw siya. Diyos ko. Pagdating ng April 2005, nagkaroon ng retrial yung kanyang kaso dahil sa argumento na dapat ay murder daw yung ikinaso sa kanya noong May 10, 2006. Nasentensyahan siya ng life imprisonment. Ayon sa balita, nito lamang 2020, pinayagan daw lumabas at magpagala-gala si Armin sa mga daan bilang parte ng kanyang rehabilitation. Ngunit kailangan niyang mag-disguise para hindi siya makilala ng mga tao. Nakakatakot yun. Tatakot ako doon. Sa totoo lang ha, hindi lang yung murder at cannibalism part yung nakakabother sa kwentong ito. It is also the fact that someone consented to this. Kainin mo ko, patayin mo ko. Hindi natin maipagkakaila na maraming nangyari sa buhay ni Armin na nag-contribute din siguro sa kanyang mental struggles, kagaya ng pagiging mahigpit ng nanay niya, di ba? Yung mga encounters niya, maaaring yung kanyang biktima, ganun din. Kaya naman kagaya ng paulit-ulit po na sinasabi ko sa inyo, mental health is very important. Kung may nararamdaman kayo, may naiisip kayong kakaiba, it is always best to consult a professional. Lalo na nitong mga nakaraan, ang daming kwento po, no, ng alam niyo na. Isipin niyo kung more than 20 years ago, meron ng mga ganito ka-creepy na encounter sa internet at adults pa. Paano pa kaya yung mga bata ngayon na as early as 2, 3 years old, di ba pinapahawak na sila ng mga tablet, iPad, ganyan. Nakakatakot. Paano yung mga kausap pala ng mga anak ninyo? Ayan, ang sinasabi ko na sa inyo ha. Eh wala kayong idea kung ano-ano pala yung gustong ipagawa sa kanila. Napakadali pong mang-uto ng bata. Alam nyo yan. Bago natin tapusin yung video, hayaan niyong tanungin ko kayo. Magiging komportable ka ba kung mababalitaan mong ang isang tao na nakapatay at merong cannibalistic desire ay pagala-gala lamang sa paligid mo? I-comment mo sa ilalim at huwag kalimutan mag-like, subscribe at notification bell para sa mga susunod pa natin mga kwento. Sa mga gusto naman po na mag-recommend ng mga stories, message nyo lang po ako sa aking Instagram at magpe-play po kami ng video dito sa dulo nito para i-promote ko yung aking travel channel. Recently, nagpunta po kami sa Taipei Zoo. First time ko makakita po ng panda. So sa mga gustong magbanlaw po, no, sa napakadilim na ating main channel, pwede kayong pumunta doon every night at samahan nyo lang akong ikutin ang mundo. Sana po ay nag-enjoy kayo ngayong gabi. Napakaganda nitong mga natututunan natin sa mga kwentong ito. So yun lamang po, ito si Claro the Third at ito ang ating kwento. Kita niyo yung mist. Ayan, malapit na tayo sa Panda. Oh my God. Hala. Wait. Kakaalis na ako. Natutulog na ba? Natutulog. <laughs>